Patay ang isang retiradong pulis habang swerteng nakaligtas ang isa pang pulis matapos silang pagtatagain sa Maynila ng isa umanong ex-convict. Nag-amok daw ang suspect dahil hindi siya binigyan ng pera ng mga biktima. Jay De Castro, ikwento mo.
Makikita sa larawang ito ang dugo ang katawan ng retiradong pulis na si S P O one Nerio Vargas sa Geronimo Street, Sampaloc, Maynila. Dead on the spot siya dahil sa tama ng itak sa ulo. Si P O three Basilio Ebdane ng Manila Police District, mga saksak sa dibdib at braso ang inabot at agad itinakbo sa ospital. Isang ex-convict daw na kinilalang si Joseph Vermu nito sa kanila. Base sa investigasyon ng otoridad, alas sais kagabi, nagkukwentuhan sina Vargas at Ebdane sa daan malapit sa pinangyarihan ng krimen. Nilapitan daw sila ng lasing na sospek na nanghingi ng pera. Tumanggi raw ang mga biktima kaya galit nang umalis ang sospek. Maya-maya pa, bumalik ang sospek na may dala ng itak at saka pinagtataga ang mga biktima.
Makunan natin ng statement yung isang surviving victim na si P O three Ebdane. Medyo gumaling-galing na siya at pwede na siya makapagbigay ng statement ay kukunan ng statement yon.
Na-recover pa ng mga pulis ang itak na ginamit, pero ang sospek mabilis nang nakatakas. Kahit marami raw nakakita sa pangyayari, wala ni isa na gustong magsalita.
Hinihingi ko sana ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kapatid ko.
Nakalabas na ng ospital si Ebdane pero tumanggi siyang magpa-interview. Pinaghahanap pa ang tumakas na suspect. Jay De Castro, News five.